Mi amigo, mi amiga, welcome back to DmasearchingTV V, featuring Informing the Uninformed. So, nasa pang-apat na tayo na points sa Ba- Pocket Bible Guide. Okay, ano ang napabilang sa Biblia? Ito ang tanong na madalas nating maririnig ngayon noong mga taga uh, mga tagapaglathala o mga publishers ng mga nagpapakita ng maraming sinaunang mga sulat noon at para ng para bang nilikom nila ng matagal ang nakatagong katotohanan tungkol kay Jesus. Ang Gospel ni Thomas, Joda, uh, Judas, Philip. Bakit ang mga aklat na ito ay wala sa Kristiyanong Biblia? Sino ang magdesisyon kung alin ang ipasok at alin ang ilabas? Ayan po ang mga katanungan, di ba po? So, ang tanong ay ano ang napabilang sa Biblia? Meaning to say, marami pong mga aklat pa na natuklasan ang mga mga publishers, pero bakit nga ay hindi sila napabilang sa Biblia? Okay po, tuklasin po natin. Ang mga apostoles ang mga ang nag-abot sa, ng kasulatan sa simbahan bilang bahagi ng pag-impok ng pananampalataya, ang banal na tradisyon. Lumipas ang panahon, sa gabay ng Espiritu Santo, kinikilala ng simbahan na kailangan ng gumawa ng formal na listahan ng mga kasulatan ng mga kinasihan ng Diyos. Ayan. Ang tawag sa kompletong listahan ay kanon ng mga kasulatan. Kanon ng mga kasulatan. So canon, ang Greek word ay ruler or a measuring stick or sukatan. Meron po siyang uh, sukatan kung ano po dapat na mga aklat na ipasok or isasama sa Biblia. Yun po. Noong una, ang mga obispo ang naglabas ng mga listahan para gagamitin sa kanilang simbahan. Ito ay napaka-interesante po nito mga kapatid kung paano po nabuo ang Biblia. Dito po natin matuklasan. Kaya ito po ang history or kasaysayan. Kaya mahalaga po sa atin na bago tayo magbabasa ng Biblia, bago natin ito tuklasin, dapat mer- meron tayong meron tayong uh, background sa history nito. Ah, kumbaga sa ano, mag-backread din tayo sa kasaysayan ng pagbuo ng Biblia. At ito po yon paliwanag ni Doctor Scott Hahn. Ulitin ko po, si Doctor Scott Hahn po ay isang American theologian and an apologetics. Ano yung theologian? Siya po isang Bible scholar at ang apologetics, siya po ang nagde-defend na ang um, may kakayahan mag-defend ng ating pananampalataya. Siya po ay uh, dating pastor sa ibang uh, relihiyon, no? Okay, so bum, uh, lumipat siya sa Katoliko. Natuklasan niya, nagbabasa siya ng history of our faith. Okay. Dahil sa wala pang mga printing press noon, karamihan sa tao, kahit ang mga simbahan, hindi nagkaroon ng sariling Bible. Yan, tandaan natin po. Ito yung napakagandang history po nito na dapat maunawaan natin lahat. Dapat meron po kayong panahon na ma- makinig dito. Medyo mahaba-haba pong paliwanag dito, pero napakaganda, napaka-informative po, napakahalaga po na malaman natin po para hindi tayo po maligaw ng mga kung sino-sino nagbabasa ng Biblia at sinarili na lang nila pag-interpret ang Biblia at saka ikaw naman ay napakatunganga na lang dahil wala ka pang nalalaman tungkol sa background ng pagbuo ng Biblia. Okay po, so ito po yung katotohanan. Ang mga aklat noon ay sinulat sa kamay lamang, kaya sobrang mahal at bihira pa. At ang pagbabasa ng sarili ng bilang debosyon ay naging luho, kung saan konti ang mga Kristiyano ang makapagpagsagawa. O di kaya maririnig lang ng mga mananampalataya ang pagpahayag ng kasulatan sa mga mga church public worship, no, sa misa. Ang pinakalumang canons ay ang sim- simpleng listahan ng mga aklat na maaaring basahin sa misa. Yun yung pinakaunang mga aklat ng Biblia na sa, sa binabasa lang sa misa, yung po pinakasimula noon. Ang mga obispo ay minsan nang sumikap ay, ay minsan nagsumikap na makagawa ng canon dahil sa mga grupo ng mga heretics or erehe, yung hindi naniwala, na nagpakilala ng mga kakaibang ebanghelyo at inuugnay sa mga unang disipulo ni Jesus. Ang isang obispo ng Antioch, halimbawa, nagbabawal ng, sa publiko sa mga simbahan ng kanyang relihiyon na gamitin ang sinasabing ebanghelyo ni Pedro na noon ay lumalaganap. Ayan, meron sila, may, may, uh, may, may konting kaguluhan sila tungkol doon. So, anong gagamitin nila? Kaya kailangan talaga pagkaisahin ang ano po talagang gagamitin na um, uh, kasa, uh, scriptures or kasulatan. Marami itong mga hindi, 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 hindi tinatang, tinatanggap na sulat na sumusulpot ulit ngayon. Ayan, nahukay ng mga archaeologist, ng mga taong nag-aaral sa kasaysayan ng tao at mga historians, no? Ang mga scholars, ang taong simbahan, tinatawag itong apokripa, Greek word kahulugan, nakatago dahil sa mga ito ay pinigilan ng simbahan, no? Sabi nila pinigilan, pinigilan ng simbahan na ilabas dahil ito po ay mga huli ng mga sulat na napakalayo na ng agwat noong mga original na mga sulat o mga scriptures na pinag-isa ng pinag-isa sa Biblia. So kahit na isinisiwalat ito ng media, yon, no, sa na, nababasa natin o nakapanood kayo ng mga movies tungkol doon sa mga sinasabi nila na the Da Vinci Code, no, yung may mga may mga may mga scriptures na may mga kasulatan doon na kung saan hindi nakasama sa sa Biblia dahil nga sa taon na sinulat yun o natuklasan yun ay late na, sobrang late na sa mga Biblia, sa mga aklat sa Biblia na napagkaisa na ng mga obispo noon. So, merong Merong uh, pag uh, maaring uh, hindi siya talaga maaring masasabing original, no? So kahit na isiniwalat ito ng media, hindi ito mapagkatiwalaan na sulat, inilabas na sobrang late. Ya, sabi nga ito, inilabas na sobrang late kaysa totoong ebanghelyo. At kahit na ang, ang iba nito ay may katotohanan sa kanilang katuruan, karamihan nito ay ginawa para lang maging kawili-wili basahin. So maraming mabubuting dahilan kung bakit hindi ang mga ito sinama ng simbahan bilang opisyal na kanon sa Biblia. Ayan, unawaan na natin mga kapatid. So maraming nakalista sa kanon na nakaligtas mula sa mga unang siglo ng simbahan. Ayon kay Saint Athanasius ay saksi sa mga nilalaman ng bagong tipan kung ano mismo ang meron tayo ngayon. Noong taong three hundred sixty-seven A D, no, Anno Domini, the, the year of the Lord, three hundred sixty-seven. Ang mga obispo ng simbahan ang nagpatibay sa kanon na ito at ang mga lokal na konseho ng Hippo ng three hundred ninety-three A D at Carthage noong three hundred ninety-seven hanggang four hundred nineteen. Ang pangwakas na kanon ay pinagtibay noong four thousand century ni Pope Damasus sa Roma. Yon ang pagkabuo ng Biblia. Ano mga taon niya? Napakatagal pa na, napaka-early, super early po yan. No? Wala na ibang makaka, ka, ah, sa mga taon na yan. Wala makapantay sa mga taon na yan. Okay, ngunit ganun pa rin ang lahat ng, ng opisyal na aksyon na pinagtibay ay matagal ng practice ng simbahan. Ang tradisyon ng simbahan na natanggap galing sa mga apostoles. Okay, ibig sabihin po kung ano man yung nakasulat sa scriptures na yon na kanilang na, na nakita, na likom, matagal na rin pong practice ng mga apostoles. Ayan. So, yan po ang, ang kabahagi ng, ng sinasabing ano ang, ano ang uh, napabilang sa Biblia. So, dito naman tayo sa uh, lumang tipan, dahil sa medyo mahaba-haba na, dahil alam ko hanggang ten minutes lang ang pinakamahaba na papanoorin ninyo. So, puputulin ko lang muna bago ko ipagpatuloy ano ang meron sa lumang tipan. Okay po, hanggang sa muli.